Bawal ka pang sumuko. Bakit? Kasi hindi mo pa naaabot ang mga pangarap mo sa buhay, sa pamilya mo at sa mga anak mo. Bawal ka pang sumuko. Bakit? Kasi marami ka pang responsibilidad sa pamilya mo. Kasi hindi pa nakakatapos ng pag-aaral ang mga anak mo. Bawal ka pang sumuko. Bakit? Kasi tutulong ka pa sa mga magulang mo. Kasi kailangan ka pa ng mga kapatid mo at umaasa pa sa'yo ang mga anak mo. Pwede kang magpahinga pero huwag na huwag kang hihinto. Pwede kang umiyak kung sa tingin mo ang mga problemang iyong dinadala ay sobrang bigat. Alalahanin mo ang mga pangarap mo noong nagsisimula ka pa lamang sa mga plano mo. Alalahanin mo, marami ka nang nakaya. And for sure, kayang-kaya mo pa lahat ng paparating na problema. Malakas ka kaya? Matatag ka kaya? At matibay ka kaya? Ikaw yung taong may pangarap, may prinsipyo at may determinasyon sa pagkamit ng mga mithiin mo. Kaya ngayon, bumangon ka, magpatuloy ka, manindigan ka na lahat ng problema na iyong dinadala ay iyong kayang-kaya. Laban lang!